Noong 2008, wala nang nakaagaw kay Toshiyaki Nishioka ng kanyang titulo. At ang isa pang matindi, sa huling walong taon at sa 16 win streak ng kanyang pagbabaksing, wala pang nakatalo sa ang Speed King ng Japan, matapos talunin ng kapatid na Dinamita Marquez na si Rafael Marquez noong 2011. Taong October 2012, gusto ng banggain ni Toshiyaki Nishioka, ang nooy pound for pound boxer na si Nonito Donairet. Kung si Toshiyaki ni Shioka ay walong taon walang tumalo, si Donaire naman po ay labing isang taong dinurog at pinatikim ng mga panapos niyang left hook ang lahat ng nakabangga. Ilan dyan ang mga undefeated boxer na si Vic D'Arcinian? Fernando Montiel Omar Narvaez at Raul Martinez. Nakataya sa laban ng WBC, WBO at the Ring Super Bantamweight title. At bukod sa mga titulo, ay may paghihiganti pa ni Donaire ang walong Pinoy na pinataog ni Toshiaki Nashioka at higit pa dyan mga idol ay walang idea itong Japanese fighter na dito na pala matatapos ang kanyang karera at huling laban niya na pala ito dahil nagkamali siya ng binanggang Pinoy. Sa round 1 ng laban parang naduduwag si Toshiyaki na Shioka. Madala nga itong sumuntok kaya ang tinanggap lang niya ang mga banat at mabibigat na suntok ni Donaire. Since, make him reach for the right hand, and hit him over here. Right there, there. and I see what he sees before he opens up. We're trying to fill out the process right now. He has a fault, a fighter that, he, that probably with the skill, I don't need to go that. And used right. to protective that he's he using, because he's not enabling what he has got all the weapons and all the tools and all the training, and he's part of the show, because they can hear the crowd now, but to see activity, that's what they see in the first mm Sa round 5 naman, sobra pa rin iniingatan ng Japones ang left hook ni Donaire. Kaya nagpatuloy na lang sa pag-atake ang The Filipino Flash. The left hook. But he won't get caught by the left hook no time soon. See that left hook cut right there? That's the shot. I'm holding it right here. Mm.

And now the steps in and stops it. Isang buwan nga ang lumipas mga idol Matapos manakout kay Dunaire Nagretiro na sa boxing si Toshiaki Nishihoka Si Dunaire ay sinunod naman niya ang Mexican legendary boxer na si Osi Na tinalo niya ng third round technical knockout champion of the world, the Filipino Flash, Nonito.